Kakaiba talaga ang amoy. Exotic na exotic. Mm. Grabe. Exotic talaga yung amoy. Anong amoy?
Mabaho, mabaho.
So, ibang amoy. Tapos na yan. Nilagyan ng mantika.
Bawang na rin. Para bumango na.
Nilagyan ng bawang. Hmm. Tapos, imikas-mikas na yan. Tapos, hanggang madry. Ah, dry. Parang ano, parang pasas. Hmm, lagyan ng asin. Mikas-mikas na yan. Ayan. Exotic talaga. Tapos, lagyan ng...
Bango!
Lagyan ng... Lalagyan na ng magic sarap. Ayan.
Iba-vlog mo na naman. May bayad yan.
Oo. Sarap yan, pare.
Oo.
Kumakain ka niyan?
Oo, kumain ako.
Oo.
Pero ngayon, nag-aalangan na eh.
Bakit?
Yung amoy.
Mabango naman.
Naamoy mo na kung paano?
Eh, bumango nga. Kaya ng bahaw yan.
Kaya nga yung baho nga bukod dyan.
Yung masarap.
Tatanggal, oo.
Kala ko di ka kumakain ng ganyan.
Linuto mo lahat naman ito eh. Pati yung kunerse.
Hindi, sa kanila yun. Hindi, iyo, iyo, tumatikim ko lang yung iba.
Kani
Iuwi mo yan.
Kanino mo... Kanino yan?
Sa akin, order ko din.
Ayun sa'yo. Ay.
Ay, nalinis mo.
Galing. Ready to serve na yan. Magkano isang serve?
Dos isa.
Dos. Luto na, dos. Kanina, dos pa rin kahit hilaw.
O, tres garod isa.
O, tres na.
Pero baka masayang lang.
Sarap naman yan.
Tapos may gusto pagbaon.
Ang sarap tinignan. Pero ayaw kong kumain. Anong lasa?
Masarap siya.
Anong lasa niya?
Lasang wala.
Lasang wala. Hindi nga.
Isaw.
Parang isaw. Oh? Sure ka? Hindi mo pa rin ako na-convince.
So, <laughs> ayaw niya.
Oo.